Hello guys, welcome back or welcome sa ating channel LTHP TV. Bago ang lahat guys, shout out muna kay Bro Chris Mordin and then kay Crisanto Pasibog at kay Rex Alipo sa aking mga followers at subscriber. Richard Castigador and RX Crown. Okay. So itong video na ito guys, update ko lang to sa inyo. Napakagandang video ito guys dahil makikita niyo sa video guys na merong HTM na nakuha guys sa 28 feet. So talagang ito kung masubaybayan nyo yung first vlog ko nito mula simula paghukay hanggang pailalim. Ang unang nakuha dito guys ay yung platito, yung parang astri guys na pure silver. So ito na yun guys, at saka yung pangalawa niya, yung kasunod niyang vlog ko guys, yung may red tisa na nakuha guys, nasa ano siya, <clears throat> nasa 10 to 15 feet pa lang sa ilalim guys. So ngayon i-update ko kayo sa video ito. Makikita niyo dito, mapapansin natin meron talagang water canteen. Yang nakuha dyan sa ilalim, akala ng naghuhukay o yung digger, akala nila ay may laman na o para kasing bomba. Tapos nung nakuha na nila guys, yung pala ay isang water canteen na 1915 para nagawa guys, yung water canteen na yon, yung pang-army guys na gamit na drinker. So yan guys, nakuha sa 28 feet gamit nitong ating ATX detector, kasi nga dito tumunog o dito tutunog yung ating ATX. Ayan guys, makita nyo sa video guys. Yan, dyan po siya nagtutunog. So hinukay siya. Ayun nga, nakuha yung water canteen guys. Ito naman na tip natin sa mga baguhang ka-TH. Tignan nyo guys, pansinin nyo itong wall na nakunan ng water canteen. Talagang matigas kung iisipin o kung titignan guys, parang bato o nakasimento siya. Ito kasi yung dati kong video na sinabi kong isang simento guys. Tapos nung tinibag nila guys pailalim, nakuha nila yung water canteen. So ibig sabihin guys, kabuuan ng lahat ng pagtitreasure natin Yung matigas na bagay sa ilalim, yan pala ay mga buhos. Ayan, tulad nitong nasa video, buhos po siya guys. Isang putik, may halong buhangin, tapos nilagyan ng chemical o cement para tumigas po guys. O yan po guys, tignan nyo. Yan yung water canteen na nakuha sa ilalim. Talagang legit na legit itong hukay na ito guys. Yun lang guys, at i-update ko kayo sa susunod pang video hanggang makuha natin yung treasure. Ingat!